Sa isang dulo ng kontinente, may isang nakahiwalay na isla, ang Isla Luntian. Sa Isla Luntian nakatira ang isang grupo ng mga diwata, na may magagandang pakpak at makapangyarihang mahika. Ang mga diwata ay nakatira sa mga bahay, na binuo ng mga likas na elemento. Sila ay nagkakaisa sa pag-aalaga ng kalikasan, ang kalikasan ay nagbibigay sa kanila ng makapangyarihang mahika. Sa gitna ng kagubatan ng berdeng isla, may isang sagradong lampara. Ang sagradong lampara ang daluyan ng kapangyarihan ng kalikasan, na siyang napupunta sa mga diwata, at ibang nilalang na nakatira sa kagubatan, kaya't naglalaman ito ng makapangyarihang enerhiya. Si Yolanda ay isa sa mga gwardya na nagbabantay sa banal na lampara. Siya ay matalino at matapang, na may mataas na kapangyarihang mahika. Isang gabi, si Yolanda at ang kanyang unicorn ay pumunta sa dalampasigan upang maglaro. Iyon ang oras ng kanyang pahinga mula sa maghapong pagtatrabaho. Habang nakikipaglaro sa kanyang alaga, ay biglang tumakbo ang unicorn patungo sa likod ng mga batuhan sa dalampasigan. Sinundan ito ni Yolanda, at doon kanyang nakita ang isang tao na nakahiga, marahil ay inanod ito ng malakas na alon. Ang pangalan nito ay si Hauser. Naantala si Yolanda ng kaunti dahil sa pagligtas kay Hauser. Nang bumalik siya sa kanyang trabaho, sinabi sa kanya na ang banal na lampara ay ninakaw ng itim na salamangkero, at ang lahat ng pakpak ng mga diwata ay nawala. Upang ituwid ang pagkakamali, ipinadala ng reyna ng mga diwata si Yolanda para hanapin ang lampara. Handa si Hauser na samahan ito para ipahayag ang kanyang paghingi ng tawad at pasasalamat. Isa na rin sa dahilan ng kanyang pagsama ay ang mahanap ang daan pabalik sa kanyang tahanan.